Hi there mga beloved kong soulmates! Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Kamusta po kayong lahat? Uh, kamusta mga buhay-buhay natin? Uh, dito naman po tayo para pagsamahan isang soulful and meaningful na tarot reading. Dito lamang po sa inyong laging inaabangan, sinusubaybayan at pinakamahal RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat nating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na lagi nakakabang nanonood, nagbibigay nakakataba sa puso na komento at mensahe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating mga new subscribers, welcome to the channel. Sa ating mga returning viewers at sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe, mag-comment po kayo kapag nakaresonate kayo. And of course, huwag niyo pong kalimutan na i-click ang notification bell para lagi pa kayo updated sa ating mga susunod na videos. Sige po, ang ating pong reading ngayon ay reading for December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four para sa ating mga nasa sign ng Scorpio. Ulitin ko, Scorpio reading nyo ito para sa December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four. Huwag na natin pang patagalin pa. Kunin na natin ang iyong sampung baraha. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng sampung baraha para sa aming December fifteen to thirty-one reading for Scorpio. Sa mga bago po sa ating channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng sampung baraha na siyang ini-interpret natin ang mensahe base sa energy na binibigay ng universe. Kung mapapansin niyo po, tulad nito, ibabalik ko po yan, di po ako kumukuha na nagpapakita. Kung mapapansin niyo po, dire-diretso po ko po ang kukunin ng sampung baraha para hindi po tayo mag-shuffle na mag-shuffle at nakaka-distract po. Okay, mas maganda nakafocus po tayo sa pag-read ng mga barahang nahulog o nakuha natin. So, to those who are wondering, uh, meron tayong apat, ano? Sa bakit po parang ang gulo ko daw po mag-shuffle? Yes, ganyan po talaga ako mag-shuffle. Simulat sa poll, a uh, year ago, ganito na po talaga ako. And dyan po ako komportable. Dyan po tayo nakakakuha ng magagandang barahan na in-interpret. Anyways, meron tayong lima. Lima pa po para sa ating December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four reading for Scorpio Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Last four please. May nahulog na kasi ang isa. Apat pa po. Yan, babalik natin yan. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Last four cards please for our Scorpio reading. December fifteen to thirty-one. Babalik natin to. Kamusta kayo mga Scorpio? Last three. Last two. Dalawa na lang Scorpio, stay tuned. Ayan, kunin natin. Ayan, dalawa. Sige. Lagay natin to sa gilid. Ang ganda ng mga, ang ganda ng ano ng baraha ngayon na parang hindi masyadong stiff or dikit-dikit. Maganda yung energy na nararamdaman ko ngayon. Sige. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. That's it. Shuffle rin natin ito para mas maganda. Okay. Latag natin. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal. Kung wala po kayo, ulitin ko, ay wala po ang success ng RenzSoul Tarot Channel. From the start hanggang ngayon din nyo po ako iniiwan. Maraming maraming salamat po Scorpio para sa iyong December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four. Let's begin your reading with Judgment. Okay. Uh, judgment card, I can feel here the, the universe is telling you, Scorpio, na be careful. Okay, maybe uh, may mga parang na-overlook nyo yung mga lately or parang siguro parang you thought okay lang na parang makapagsalita ng hindi maayos or parang baka mamaya bigla-bigla na lang may kinat off kayo, bigla-biglang may hindi na lang kayo pinansin na taong mahalaga sa buhay nyo. Or baka mamaya bigla kang nalungkot or nagtanim ng sama ng loob sa taong yan, jinudge mo agad yan without knowing the, the reason behind or without parang hindi mo inalam muna yung dahilan kung bakit mo bigla na lang hindi kinausap ang taong yan. Okay? It seems that you you made a prejudice or parang prejudgment, parang hinusgahan mo agad siya base lang sa narinig mo, base sa pinag-usapan nyo, pero hindi mo inalam muna ang dahilan or hindi mo muna kinilala ang taong yan. Although matagal mo nang kilala, kung kailan pa sobrang kilala mo na yung taong yan, saka mo pa ngayon siya hinusgahan. Okay? Be careful, Scorpio, sa paggawa ng mga ganyang mga prejudgment or parang prejudice sa mga taong um, nakapaligid sa atin. Okay? That's why you, we need to be uh, to be careful, and of course, we need to be mindful, maging matalino. At of course, kailangan muna natin mag-research. Alamin muna both sides of the coin, alamin muna ang, ang totoong dahilan or ang totoong nangyayari bago tayo mag-jump into conclusion. Pangalawa mong baraha, oh, death card. Okay. Mm. Death card so far, medyo hindi maganda. Pero kasi dalawang card pa lang naman eh. Tingnan natin sa pangatlo mamaya, okay? But this death card, I would accept this as an, an ending, closure, okay? Ibig sabihin, Scorpio, kailangan yung tigilan or talagang kailangan yung, may kailangan talaga kayong baguhin sa pagkatao nyo or personality nyo. It seems na, kasi kayong Scorpio, mababait kayo eh. Parang, nada, na parang nadadamay lang kayo. Parang ganun ang nakikita ko dito. Parang nadadamay lang kayo. Katulad itong judgment. Yung pag-judge nyo sa isang tao, actually hindi nyo yan nature eh. Parang hindi kayo yan. Parang nai-impluwensyahan lang kayo ng tao sa paligid nyo. And that's what you need to, to end or to cut that kind of mindset. Or maybe, kung hindi mo magawang umiwas sa mga taong yan na nakaka-impluwensya sa'yo, this death card is also about ending or closure that thing na within yourself na lang mismo. Wag mo na lang ipakita sa mga taong yan. Ik, wag mo, pag, uh, pag ikaw lang mag-isa, wag mong gawin yan. Wag mong sundin ang ginagawa nila. Wag mong, wag mong, what is this? Wag ka makigaya sa mga ginagawa nila na which is not helpful for you kasi hindi ikaw yan. Baka mamaya pati ikaw madamay, pati ikaw ay ma-judge na rin ang kapwa mo dahil sa ginagawa mo na base rin sa na, na-adapt mo dito sa mga taong nakapaligid sa iyo. Okay? This is all about ending or pagtatapos niyan ng mga attitudes na hindi, na, hindi, hindi, kumbaga attitudes na hindi ikaw, kumbaga, kumbaga hindi yan ikaw. Okay, Scorpio? Tingnan natin sa pangatlo.
Okay. Eight of Cups. Mm, maybe, Scorpio, you are overwhelmed with, uh, in terms, because, because Cups is all about, di ba sabi ko, career, long-term goals, ambitions in life. Since here you are searching under the bask of the moon, under the light of the moon. So, it seems na parang Scorpio, you are on the, on the road of finding, paghahanap, searching answers na parang so far sa ngayon ay medyo nalilito ka. Okay, kasi lumabas yung judgment. But I can see here, since this is a good, eh, this is a good card, parang ang nakikita ko rito, Scorpio, parang magtutuloy-tuloy itong soul searching mo or parang itong pag, yung quest mo, your hunger for more. Okay, lalong-lalo na may kinalaman sa, sa cups. Okay, there are some of you, Scorpio, na kahit graduate na sa ganito, tapos na sa ganito, you will be uh, engaging again. Parang papasok ka pa rin sa ibang mga bagay na maaaring makakatulong sa iyo sa self-development, or maybe kahit parang parang para sa it's never too late to restart another chapter of life, or parang subukan ito. Maybe there are some of you na may mga uh, childhood dream na pangarap na trabaho or business na you want to do it. Okay? With this Eight of Wands. That's what you're going to do. Pang-apat, tingnan natin, Scorpio. Okay, Page of Wands. Maturity, at the same time, um, being grateful. Okay, bakit sinabi being grateful? As can as you can see, the Page of Wands is facing the right direction. So, ibig sabihin may natutunan na or you are on the right, on the right track, okay, in life. But it seems you need to be grateful. Okay, if you want to succeed in this Eight of Cups that you are searching for, kung gusto mong magtagumpay dyan, kailangan mong magsimulan ang pagiging, pagiging grateful sa buhay. What does it mean? Makontento ka sa mga maliit na pumapasok. Siguro nasanay ka sa mga one-time, big-time na blessings, Scorpio. But at the same, at this time, itetest ka ng universe on kung paano ka magiging grateful sa mga bagay na pumapasok sa'yo. Even the smallest one or the small one, maybe you are na-overlook mo ito. Akala mo normal lang ito na blessing na pumapasok sa'yo, but you don't know na that will be the testing point, or yan yung ginagamit na medium ng universe for you to be tested about your gratefulness. Kasi kung titignan mo, kung titignan mo, ayan oh, you are looking for your opportunities, for your blessings. Tingnan mo, although yung ones ay may mga dahon pa maliliit, yan yung mga maliliit mong blessings, yung mga, ah, hindi siya maya, hindi pa naman totally parang mayabong yung mga dahon, but still, that is a blessing. That's why you need to, to be grateful and look at the positive side of everything, every situation. Maybe nakukulangan ka, maybe parang akal, uh, you are expecting more, but hindi mo alam kailangan mo magsimula muna sa mga maliliit. Okay? Being grateful yields a bountiful blessings. Sige? Scorpio, panglima. No, ayan.
Tingnan mo, uh, Seven of Pentacles, money. So, uh, Scorpio, there are some of you na talagang ready-ready na. Merong mga talagang nakaset na, handa na ang lahat sa isip mo. Kumbaga, action na lang ang kulang. Lalong-lalo na nakikita ko dito, may gagawin kayo may kinalaman sa pera. Kasi ayan, money making, pentacles, money, ikaw yung gumagawa ng pera. So, what does it mean? Ibig sabihin, Scorpio, talagang ang sarili mo ay handang-handa na financially, emotionally, physically, but uh, kailangan uh, maging magkaroon ng konting uh, vigilance or parang konting uh, what is this, pag-iingat pa. Okay, wag muna, antayin muna ang perfect timing ng universe for all of that. But pinapakita lang nito ni Scorpio that you have everything. Parang ready ready na ang lahat para sa'yo. Naka, andyan na yung puhunan, kung business mo yan, naka-ready na yung puhunan, naka-ready na yung location, na pagtatayuan, every, everything naka, nakalatag na lahat ng plano. But don't go, uh, don't jump into the water na parang hindi pa mo pa talaga alam kung kailan ka tatalon. Okay? Kailangan nating alamin muna what is the perfect time, what is the perfect um, moment para dyan, uh, Scorpio. But pinapakita nitong uh, Eight of Pentacles na mabibisi kayo. Meron kayong mga bagong susubukan na any kind of things na mag-produce ng pera or pentacles. Okay? Oh, Hierophant. Magkatapat sila ng judgment. Oh, okay. Malakas ang aking spirit downloads dito. Kasi kanina lumabas yung judgment at di ba yung death, sabi ko parang negative yung nararamdaman ko. Pero ito na, malinaw na ang aking nararamdaman dito since nagkatapat siya sa judgment na Hierophant. Okay. Scorpio, siguro kung may mga mahal daw kayo sa buhay na pumanaw na. Na parang this December ay parang it is their birthday or their death anniversary or ano man, something special itong date na to, itong month na to para sa kanila. Please remember them, pray for them, or alalahanin nyo talaga. At least celebrate their, that special date of them. Parang, kasi nakikita ko Hierophant is all about our spirit guides, our ancestors na mga pumanaw na sila nag-guide sa atin is a Hierophant. Something, kumbaga mataas na energy na wala na dito sa earth or sa mundo. Is something beyond the universe. But this Hierophant is nakatapat sa judgment. I can feel her na please remember them. Baka mamaya nakakalimutan nyo na sila or parang mamaya ang bilis nyo makamove on sa dyan. And that is, I'm not saying na huwag kayo mag-move on, mag-dwell, but at least somehow because they became part of our life, alalahanin natin sila, huwag natin silang kalimutan. Kung if you're a Catholic, it's like you offer them a novena, uh, magpamisa kayo, or prayers, or whatsoever. Just celebrate. If it's their birthday, at least make a simple celebration, maghanda kompleto yung buong pamilya. Okay? Because that will that would make them happy in the, sa pangalawang buhay kung nasan man sila ngayon.
Ito yung siguro yung iba sa inyo napapanaginipan sila, Scorpio, lately, or mapapanaginipan nyo sila. Magpaparamdam sila, gagawa sila ng mga paraan. It's because for, for them to remind you na yes, andito kami, oy, ito yung araw, ito yung date na nawala kami, or even though this is a sad moment, kailangan nyo pa rin kaming i-celebrate or alalahanin because we became part of your life. Okay? Scorpio, pampito, oh, the world and death. Wow! Tingnan mo. The world card, Scorpio, is all about new beginning. Diba? Nakatapat sila ng death. So, you really need to end something. Kailangan mo talagang tapusin yung mga negative thoughts, negative mindset, mga mga pagiging judgmental sometimes. Sabi ko, hindi yan. Hindi yan yung ugali mo. Na-adapt mo lang yan sa mga tao sa paligid mo. But if you really want this new world, new chapter of your life to flourish or parang mas lalong lumago, or what is this for you to really reach the potential of being happy and contented in life, you need to start to, to deal with this death card, which is all about pagka-cut off or pagbabago talaga sa personality. Ikaw mismo makakatulong niyan kung talagang yung pag-ugali mo ay talagang feeling mo ay talagang nakakasakit ng damdamin ng iba, Scorpio. Sometimes, not literally, or saka baka mamaya hindi mo nakokontrol yung bunganga mo, yung mga salita, at least unti-unting baguhin yan, okay? Walang masama dyan. I'm not saying na masama kang ugaling tao, <laughs> Scorpio. No, no. Hindi ko sinasabi kasi sabi ko mabait kayo. Prangka lang kayo, but at the same time, you also care. Okay? Medyo na, na ano lang, na-observe nyo lang yan sa mga tao sa paligid mo. Pangwalo. O, ito na naman. Eight of Wands. Pag lumalabas ito, this is a beautiful card for me. Bakit? It means the Eight of Wands is all about uh, massive, ibig sabihin talagang mabilis na pagkilos, magiging mabilis ang lahat ng pangyayari. So since nakatapat siya dito sa Eight of Cups, it's all about your dreams, ambitions, and long-term goals. Magiging mabilis ang katuparan nito. Okay, mabilis mo itong makakamit, Scorpio, mabilis ang pangyayari. That's why kapag dumating yan, sunggaban agad, wag mo nang palagpasin. Okay, that's why sabi ko magiging mabilis sa pangyayari without yung parang sometimes nga kung hindi mo pinaghandaan, biglang may darating, biglang out of nowhere ay magugulat ka, ay sumusulpot-sulpot na lang ang blessings, opportunities. But this is a beautiful a card. Eight of Wands is all about sudden shifts or massive uh, outpouring or parang biglang pag-ulan ng mga opportunities for you. Okay, since nakatapat pa siya dun sa cups. Nine cards, Scorpio, nasusundan pa? Nasusundan ba ang ating reading? Napakalinaw ha? Nine cards. Oh. Four of Swords. You need have time to rest, or maybe there are some people, Scorpio, na parang nasobrahan naman sa rest. Parang nagliliwaliw. Parang ito yung, at since nakatapat siya sa Page of Wands, di ba sabi ko, Contentment sa mga maliliit na bagay, kasama din dyan yung uh, pag-i-improve ng iyong sarili, tutulong sa iyong sarili, sarili in terms of enjoyment, pag, <laughs> pagbibigay ng oras sa sarili mo para uh, mag-unwind, any kind of thing na magbibigay sa iyo ng relaxation, kasi parang throughout your life, parang na, na, na inubos mo ang oras mo, ang panahon mo sa kakatrabaho, kakasolve ng problema, pakikipag-deal sa mga iba't ibang klaseng tao. This is the best time, Scorpio, to, to make a break or at least somehow ay bigyan ng oras ang iyong sarili para uh, what is this, to enjoy or to unwind, or it's like to to breathe a fresh air naman. Kasi talagang hindi naman parang yung katawan natin, di ba, it's like a machine na pag matagal na panahon na parang umaandar everyday, everyday ang machine, at least somehow, di ba, nag masisira din siya or parang mag-overheat. So that's what you need, Scorpio, as of, as of this moment, para hindi mag-overheat, para hindi masira ang machine or yung katawan natin, yung sarili natin. We need a, a short break or a time to unwind. Tenth and last card na tapusin natin, Scorpio, ang iyong December fifteen to thirty-one, two thousand twenty-four reading with this Page of Cups. Okay, overflowing blessings, abundance. Why? Kung makikita mo, cups, this is, is all about the trophy, is all about achievement being unlocked. At the same time, may laman siya na is fish. So it means overflowing abundance, harvest season. Ito dito, may alon siya sa likod pero hindi na tulad ng ibang cards na talaga malaki yung alon. It means that you are still not exempt, not exempted to, to failures or mga hardships sa buhay, but at least hindi na tulad ng dati talaga na grabe talaga yung alon, grabe talaga yung pagsubok na pinagdaanan. Uh, you thought, tata-, akala mo nga malulunod ka sa problema, but you have overcome it, you have you overthrew it, and you deserve it, Scorpio. But this Page of Cups is telling you that your harvest season, the year or the time of abundance ay malapit na para sa inyo, Scorpio. Okay? And that's a very clear, napakaliwanag, soulful and meaningful na tarot reading ating pinagsamahan. I'm praying na maraming nasa sign ng Scorpio ang makapanood nito. And if you have friends, family members, or mga kakilala ko opisina na mahilig rin sa tarot reading na hindi pa nakaka-discover ng ating channel, don't hesitate to recommend our channel sa kanila. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, I've checked my analytics, seventy percent ng nanonood sa atin ay hindi po nakasubscribe. Please do subscribe, yun lang po hingin kong tulong sa inyo. Mag-comment po kayo kapag nakaresonate. And of course, huwag niyong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayo updated sa ating mga susunod na readings. Maraming maraming salamat sa inyong pagmamahal at suporta, mga pinakamahal kong soulmates. Nasaan man kayo ngayon naroroon, ano man ang ginagawa niyo, mag-iingat kayo lagi. God bless us all.